Ayan. So what's up, mga boss? <laughs> So kita nyo naman, nagirap tayo today. So may nakita ko sa Facebook. Kaya ayun, pupuntahan natin today. Kaya abangan nyo na lang kung saan yan, mga boss. So yun, tara. Let's go! Alright, so nakapag-gasap na tayo, mga boss. Alright. Okay, so sakto-sakto yung panahon, mga boss, oh. Ganda. Woo! Let's go! So, Palayan City na tayo, mga boss. Woohoo! So, dito na tayo dadaan. Nakalimutan ko, dun sana ako dadaan sa kabila eh. Pero hayaan mo na, para mas maganda view. May mga bundok sa Bongabon. So, Bongabon Gaming tayo ngayon. Ayan ang sinasabi kong view, mga boss. Kaya gusto ko dito dumadaan. Woohoo! Alright, so dito na tayo sa bayan ng Bongabon, mga boss. Arco Gaming. Woohoo! Alright. Alright, bayan na ng Rizal, mga boss. Nueva Ecija. Ganda ng daan. Straight to eh, isang diretso. Yan ba naman ang view? Talagang mapapawaw ka na lang. Ganda ng kalikasan, ano? Woo! So ayan, mga boss, dito na tayo sa Arko ng Pantabangan. Alright. Woo! Ganda ng view, oh. Bundok na bundok na. Ano? Tapos bangkingan pang malalang ganyan. Ang sarap! <laughs> Alright, so mga boss, alam ko may nagpipitik dito. Ayun yung nagkakamera, mga boss, ng mga motor. <laughs> So, if ever nandyan siya, first time natin mapipitikan. Sana nandito siya. <laughs> Wala siya, mga boss. Doon yata siya pumupwesto eh.
So ayun mga boss, stop over muna tayo. Dito tayo sa mismong bayan ng Pantabangan.
Alright, so <laughs> chill muna tayo habang nagpapahinga. Napahinga ko rin si Lolo B1. Ayan. Buko muna tayo. Dito tayo sa Pantabangan mga boss. Sa bayan nila. Kaya konti na lang, konting ano na lang, minuto na lang, nandun na tayo sa pupuntahan.
Alright, so dito tayo mga boss. Boss, pwede ba mag day tour lang?
Pwede sir.
Ah, yung gagala lang dito. Picture picture.
Alright. Alright, so yun mga boss, dito na tayo sa Farm Reach
by Desmond Farm. So yung 360 yun mga boss. So ilalagay ko na lang yung page nila dyan sa screen. Ayan, so makikita nyo na dyan. Alright.
Ito yung view. Alright. Woo. Grabe. Tingnan nyo naman yun, oh. Solid, oh. Sarap dito mga boss. Tama naman, kitang kita lahat. Lamig dito. Grabe. Parang Johnny kung nakikita mo to. <laughs> Yan. So parang Johnny kung nakikita mo to, malamang. Malamang sa malamang. <laughs> Magpapasama ka sa akin dito. Yan, so ikot lang tayo ng konti. Ayan, papanik dito. Papunta tayo sa pinakataas.
Woo! Meron pa sa taas yan mga boss, oh. May nandoon. So dito muna tayo. Kitang kita view. Talagang 360 na 360 mga boss. Kasi makikita mo na talaga yung view sa taas, lahat pabilog. So balik tayo sa taas. Alright. So dito na tayo mga boss. Punta na tayo sa taas. Woo! Nakakalula! <laughs> Grabe. Ayan na. Pero mistulan 360 talaga dito. Ganda dito mga boss. Kaya kung gusto nyo gumala mga boss, dito mura lang, 100 na entrance. Makikita nyo na yung mga view na yan. Ang ganda ng mga ano, ng mga bahay nila. Ayan. So good sa goods. <laughs> Grabe. Alright. Woo! Ayan. So dito tayo sa pinakatuktok nung ano. <laughs> Ang ganda rito. Ayan oh. Sakto-sakto mga boss sa umaga. Ang ganda rito lalo. Kasi malamig. Papanik lang kayo sa taas dito, kitang-kita nyo na lahat ng view na yan. Tapos dito sa side, ayan, oh. Literal na 360 talaga dito mga boss. Kasi kitang-kita mo pa ikot yung ano eh, lahat ng view dito. Talagang literal na puro bundok makikita mo. Lahat ng kagandahan dyan, oh. Literal na puro nature vibes talaga dito. Baba na, baba na. Pero selfie muna.
Tapos kung gusto niyo mag-overnight dito mga boss, meron dito silang bahay dito. Ayan. May kasama na yung swimming pool. Ayan, kitang-kita niyo. Ayan. Meron mismong swimming pool dyan sa tutulugan nyo. Kaya, di ba, ang saya. Tama, chill na lang kayo dyan mga boss. Alright, di ba? <laughs> So, yun. Enjoyin ko lang yung muna yung moments dito. Tapos punta tayo sa baba. Tingnan natin kung ano makakain natin. Alright, sarap ng hangin, no? Alright, so yun mga boss. Eh, pagyari natin gumala, kain muna tayo. So, order muna tayo ng tapsilog dito. Ah, sarap kumain, tas ganito ang view. Pahangin pa dito dahil sobrang lamig dahil nasa taas. Sarap dito. Mahangin. All good, all good. Siyempre, naka-dry fit custom pa rin tayo mga boss. Tapos yung ano natin, yung padded jacket natin is sec syempre. Diba kaganda? May hoodie pa yan. Kaya mas umangas ng konti dahil may hoodie pa. Ano? Ayan. So, syempre, while waiting sa food, so yan, kausap ko yung si My Loves. Ayan, My Love. So, take two tayo kasi kanina <laughs> hindi nag-record.
Huwag sabihin ng take two.
<laughs> Ayan o, tingnan mo naman ang view. Nagde-date kami kahit malayo, no? Pero soon, kasama ko na yan. Ilang buwan na lang, alam na. So, hi ka naman. Hi ka ulit. <laughs>
Hello guys, what's up?
What's up? <laughs> Ayan. So, yan. Solo ride muna tayo, pero soon, doble na tayo. Nice. So, chillax muna tayo rito. Alright. So, ito na mga boss, yung pagkain na in-order natin. So, tapsilog, syempre. Tapos, yan. Tapos, kung ganito pa ang view, no? Sarap kumain. O tara, ano pa ginagawa natin? Kachibo na. <laughs> Yan, so nag-request pa tayo ng isang extra rice. Matik yan, no? Bitin tayo sa isa. <laughs> Alright, kain na na.
Sopa. First bite na. Sarap. Ate, atsara. Tapos ano? Atsara. Okay, so last bite muna tayo. Enjoy ko na yung food dito. Alright. So, okay na. Nakakain na tayo mga boss. Tayo ay uuwi na. Dito ba boss? Boss. Sige po, kain lang. Okay na, salamat po ah. Nakakain na rin ako doon sa taas. Okay boss. Sa susunod na lang ulit. So, yon mga boss. So, nakagirap na ako. Ayan, nabusog ako sa pagkain kasi kasarap mga boss. So, tapsilog lang na order ko kasi nga, yun lang, busog na ako eh. Pero marami pa rin naman silang pwedeng ma-order doon. Ayan. So, yun na nga. Thank you kay kuya sa ano, pag-assist sa akin kanina. Ayan. So, mga boss, may bago na naman kayong ilalagay sa bucket list nyo mga boss. <laughs> Kasi talagang sobrang refreshing dito. Ang ganda ng ambience, talagang nature vibes. Kita mo lahat ng paligid mo kasi nga 360 siya, no? So, ilalagay ko na lang yung Facebook page nila dito sa comment section. Alright. So, dito na ako magpapaalam mga boss. This is VIEX MOTO. Till next video mga boss. Babush. Right!